Sabado ng gabi nang pumasok sa computer shop na ito sa Morayta, Maynila, ang dalawang lalaking tinatayang nasa edad labing-siyete hanggang labing-walo. Tila may hinahanap ang dalawa. Maya-maya pa sunod-sunod nang dumating ang nasa isang dosenang kabataan. Isang lalaki ang lumapit sa isang estudyante na naglalaro ng computer game, sabay suntok sa kanya. Kasunod dito, pinaghahampas na ng upuan ng estudyante at tatlo pa nitong kasamahan. Nagtangka pang lumaban ng mga estudyante pero dehado sila sa bilang. Makikita rin sa video na may hawak ng kutsilyo ang isa sa mga sospek. Sugat sa ulo ang inabot ng dalawa sa mga biktima.
Pagpasok po ng pinto, dire-diretso sa taas, tinat tina tinatanong ng mga tauhan namin kung ano yun, dire-diretso lang sila sa taas. Yung mga nasira po, yung mga monitor namin, si tsaka yung mga keyboards tsaka speakers, gano'n. Kasi yung iba nalaglag kasi, natamaan ng silya.
Hawak na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng anim sa higit sandosenang sospek. Sa investigasyon ng Manila Police, posible umanong resbak dahil sa dating alitan ang ugat ng gulo.
Ang kaso po namin ay uh, malicious mischief at uh, hintayin namin yung uh, warrant of arrest para sa ganun ay uh, mahuli na ang mga suspects na identified natin. Kung C I C L sila, Children Conflict with the Law, eh ano pa rin, uh, mananagot pa rin kasi meron ng karampatang uh, alaman, they know what is right or wrong.
Hindi na nagsampa ng asunto ang mga biktima, pero desidido ang may-ari ng computer shop na pagbayari ng mga nanggulong kabataan para sa pinsala at perwisyo sa kanyang negosyo. Umaasa naman ang mga estudyante sa U-Belt na dahil sa nilagdaang peace agreement ng mga kolehiyo, pulisya at lokal na pamahalaan ng Maynila, mababawasan ang mga ganitong insidente. Edison Reyes, News five.